Oil guys, ako ay magluluto ng beef with ano guys, ano tawag gani sa ano sa garbanzos. Ay, hinaan natin ang apoy. Naglagay na ako ng butter at saka oil. Ilagay na natin ang ating onion. Agay! Mainit guys. Mainit. Yan, igisa-gisa natin ang onion. Onion, onion. Pagkatapos, ilagay na natin ang ating beef. Yan po, igisa natin muna guys ang ating beef para magkalasa siya guys. Yan po ay ginpakuluan ko na siya guys ng 1 hour. Sa Ares, may food ka na to pala Ares. Ilagay ko na guys ang kamatis. Kamatis, kamatis. Ayan. I-ano lang natin guys. Halo-haloin, halo-haloin. Tapos maglagay ako ng tomato paste. I-ano lang natin guys. Ayan. Sunod guys, ilagay ko na guys ang ano guys, ang aking garbanzos kasi medyo hindi pa siya maano, malambot. Yan, halo-haloin natin muna guys. Oh. Tapos ako ay maglagay ng tubig. Oh, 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 oh.
Yan. Halo uli. Yan. Palambutin muna natin guys ang ating garbanzos. Kasi hindi pa siya malambot guys. Yan guys, maglagay na ako guys ng black pepper. Tapos maglagay ako ng chili powder. Tapos salt. Timplahan na natin guys. Halo-haloin natin guys. Yan. Tikman natin ang sabaw. Ang sarap. Sarap guys. Merry Christmas sa inyong lahat, mga friend, mga ka-premiere ko dyan. Merry Christmas sa inyong lahat. Yan po ay luto na yan ang ating beef with garbanzos. Yan guys. Oh. Ang sarap guys. Ang lambot-lambot ng ating beef. Ito guys ay Turkey style recipe guys na pangluto. Okay na yun ang lasa guys. Ang sarap. Yan guys. Oh. Yan. Ay luto na yan guys. Ay i-ano na natin guys. I-close na natin ang ating stove.